Meron tayong special guest sa araw na ito. Makakausap natin sila. Tropa ko ito, si Mister Ronald Mascariñas at si uh, Kiefer Ravena. Na live na.
Magandang hapon, Idol.
Magandang hapon.
Magandang hapon, idol.
Magandang hapon po. Nawawala ata si uh, Benjie Paras. Ano ba to, Sir uh, Ronald? Wala bang away ngayon? Hindi ba mag-aaway to <laughs> si Kiefer at saka si Benji?
Ini iniwan namin si iniwan ko namin si Benji kasi Independence Day ngayon, peace time.
Ayun.
Uh, uh,
Peace, peace tayo ngayon.
Peace lang, peace muna po. Peace muna, peace.
uh,
Ayun, si uh, Benjie Paras, partner ko yan. Anyway, meron tayong pag-uusapan mga importanteng bagay-bagay kaya nandito kayo. Sir Ronald, ano bang merong espesyal na balita kayo para sa amin?
uh, meron kaming magandang balita. Related siya sa COVID na pandemic.
Okay.
Bago pa ang COVID na pandemic, mga scientists worldwide, they're warning us. The most serious threat to humanity ay yung resistance natin to antibiotics.
Mm-hmm. Okay.
Dahil nga sa widespread na usage ng antibiotics in raising animals. Pag ginagamitan kasi ng antibiotics ang pagpapalaki ng, let's say, manok, may traces niya na naiiwan sa laman. At habang kumakain ka ng manok, slowly nakakapag-ingest ka ng small doses of antibiotic.
Okay.
At ang takot ng mga scientists, in the next fifteen to twenty years, there will be a serious pandemic because yung simpleng sipon ay hindi na kayang gamutin ng mga antibiotics pag hindi matigil itong paggamit ng antibiotic in animal production. Kaya sa Amerika at saka sa Europa, pinagbabawal na talaga ang paggamit ng antibiotics sa pagpapalaki ng manok at mga hayop. Mm-hmm. Sa Pilipinas, ang requirement lang ng ating Department of Agriculture is walang antibiotic residue. Ibig sabihin, pwedeng gumamit ng antibiotic pero isang linggo bago i-harvest ng manok, dapat itigil na ang paggamit. Tinest yung uh, karne, walang antibiotic.
Sir Ronald, so kayo po, yung mga manok ninyo, hindi po ginagamit ang antibiotic.
Mula pagkapisa ng sisiw, wala talaga. Ang sinusunod namin ay yung production protocol ng uh, U S at ng Europe, which is the highest standard in animal production. So, ang tawag dito is no antibiotic ever production system. Para maiwasan ang paggamit ng antibiotic, ang production system nag-uumpisa na bago magkarga ng sisiw, dapat malinis ang uh, bahay ng manok. Masusi na in-inspection ng mga veterinaryo namin yan.
So ibig sabihin po yung Bounty Agro Ventures, lahat po ng mga manok nyo na ginagamit po yan sa Chooks to Go, maging sa Uling Roasters, wala po, hindi po lumaki sa antibiotics.
Wala. Zero at all. Kaya tinatawag yan sa worldwide na no antibiotic ever. Means zero antibiotic mula pagkasisiw hanggang sa ma-harvest papunta sa merkado.
Okey.
Kiefer, kumusta naman yung mga benta mo dyan sa Chooks to Go, eh, lalo na ngayon sa lockdown?
Okey naman siya, ah, siyempre malaking bagay na nagkaroon ako ng rolling store dito sa lugar namin 'no. Malaking pasasalamat, of course, Chooks to Go family ko and kay Boss Ronald. Maraming natulungan talaga na alam mo yun, siyempre sa panahon ngayon kailangan talaga stay at home. Nung ginawa namin yung rolling store, siyempre mas napapaliit natin yung tsansa na pagkalat ng sakit kasi hindi na tayo lumalabas sa mga supermarkets, hindi na lumalabas sa mga bahay para bumili ng mga favorite nilang Chooks to Go. So, yun naman, okay naman siya, idol.
Sir Ronald, ano itong uh, Chooks to Go Rolling Store? Meron bang uh, binibenta dyan na Uling Roasters? Kasama ba dyan? O magkukumpetensya pa rin?
In fact, lahat ng rolling stores ngayon ng Chooks to Go, so dala yan, Bounty Fresh Chicken, saka yung ibang mga marinado products.
<laughs> Mm-hmm.
But ang roasted chicken, ang dala lang ng rolling store namin ay Uling Roasters para mapagbigyan si Coach Benjie na makilala naman yung kanyang produkto.
Ay, uh,
<laughs>
okay. Saan po pwedeng mapuntahan ng mga gusto makabili nito, ng mga produkto ninyo?
Ang rolling stores namin, yung may schedule yan, bara-barangay o kaya villages. So yung dalawamput isang business center namin, halimbawa Cagayan de Oro, pinopost nila yung sa Facebook page ng Chooks to Go Cagayan de Oro, yung schedule nila kinabukasan. Mga five o'clock in the evening, afternoon, naka-post na yung schedule. Metro Manila, may sariling Facebook din ng Metro Manila. Basta lahat ng business center namin may sariling Facebook page. Doon inaanunsyo kung ano ang schedule, kung saang barangay pupunta yung rolling store.
Hindi ba nagbago yung uh, mga presyo nyo sa Chooks to Go at saka Uling Roasters? Pareho pa rin ba, Kiefer?
Hindi po, idol. Same pa din yan. Uh, siyempre dito sa Chooks to Go, based on dun sa dati pa rin, hindi pa rin nagbabago yan.
Presyo natin sa tindahan saka sa rolling store ay pareho.
Sir Ronald, totoo to, maraming tatanong sa akin. Ano raw talaga ang mas masarap? Uling Roasters o Chooks to Go? Maging mga staff ko. Pareho nila natikman ha. Meron na silang sinabi. Kasi sabi ko, para matapos na itong mga pagtanong-tanong ninyo, buti naman tayo nagpadala ho kayo dito sa amin, natikman namin, we saw the difference. Pero kumpara po sa inyo, kayo po, Sir Ronald, anong sinasabi ng mga customer? Uling Roasters ba o Chooks to Go?
Kung customer ang kwan, dahil maraming ang tindahan ang uh, Chooks to Go, siyempre ang overwhelming favorite ng mga Pilipino, Chooks to Go. Pero halimbawa, yung sa pamilya ko, kasi nagdadala ko ng Chooks to Go sa bahay, nagdadala ko ng Uling Roasters. Ang paborito ng pamilya ko ay Uling Roasters. At kakaiba naman talaga ang sarap nito. Kaya hindi biro yon yung sinasabi ni Benjie ngayon na sumobra ang sarap. Totoo po yan. Sumobra talaga ang sarap. Kaya humingi ng pasensya si Coach Benjie.
Actually, maging ako personally, totoo to, mas masarap yung Uling Roasters. Okay yung Chooks to Go, of course. Marami nagkakagusto niyan. Kaya nga napakaraming branches. Ang bilis po ng lumawak ng Chooks to Go. Panlasang Pilipino talaga. Pero however, yung Uling Roasters, bakit konti lang po ang mga branch nito?
Uh, ini-expand namin ngayon yan. Ang Problema talaga ng kuan, ng operation ng Chooks to Go ay yung sourcing ng uling. Mahirap maghanap ng uling. Kaya yun ang deterrent niya. Kaya hindi namin mapa, mapalaki, maparami ng gusto. But we are experimenting ngayon.
Ah, okay. Kasi yung uling roast sa, sa uling po, ano? Yung luto.
Gumagamit na kami ng mga alternative sa uling, so mga charcoal briquettes. Yung ibang business centers namin, Southern Tagalog, Metro Manila, Central Luzon, kuha na, charcoal briquettes na ang ginagamit namin.
Okay.
But we're sourcing supply. Saan makakuha niyan sa ibang uh, parte ng Pilipinas. Ang laki ng pasalamat namin na even itong quarantine ay tinangkilik ng mga Pilipino ang Chooks to Go at Uling Roasters. Kaya naman, nitong mga nakaraang buwan, inumpisahan na rin namin na pati buhay na manok ay dinadala namin sa mga barabarangay. May sariling merkado siya dahil may mga pamilya na gusto talaga nila magtinola. At ang the best na tinola ay kung galing sa buhay na manok. Bili ka ng buhay, buhay na manok, nakakamura actually ang mga tao dahil uh, napapakinabangan nila pag, aba, paggawa ng tinola. So yan.
Saan po nakakabili ng buhay na manok mula po sa Agri, uh, Bounty Agri
Ganun din, no, parang rolling store.
Rolling stores,
Ventures?
Araw-araw.
Sa Rolling Stores.
Idol. Meron na din, Idol.
Uh,
Ayun. Kiefer, anong mensahe mo kay uh, Benjie Paras? Mas marami ka na palang branch kaysa na kay <laughs> Benji. Pero bati na kayo ha, bati na kayo.
Bati na kay paring Benji. Ah, alam naman natin, narinig na natin kay Boss Ronald na sa tao talaga, mas masarap talaga ang Chooks to Go. Pero pwedeng dalawa naman tayong nasasarapan ng mga tao. Kaya ginagawa din na nila Boss Ronald ang best nila para dumami din ang branch ng Uling Roasters para sama-sama tayong makapagbigay ng serbisyo sa mga tao, di ba? Hindi na natin kailangan mag-away, Papa Benji. Kaya nating parehas tayo na nandyan. And of course, dito sa Bounty, hindi lang yung produkto ang inaano natin, talagang pinapakita sa mga tao. Siyempre yung kalusugan din ng mga nagkukonsumo nitong mga produkto ng Bounty ang pinaka-importante. Tama po si Idol si Sir Ronald na nagbebenta na nga ng live chicken ang, ang Bounty sa mga rolling stores. Tsaka sinabi rin ni Boss Ronald na no antibiotics ever to. Kaya malaking bagay din yun sa mga tao na alam nila yung kinakain nila, natural na natural. Tsaka hindi po sila magkakaroon ng kahit anumang side effects nito in the future. Kaya yun, malaking bagay po talaga yun.
Okay, last na lamang po Sir Ronald, magkano ho ba yung uh, live chicken o buhay na buhay na manok sa mga rolling stores nyo?
right now, ang bentahan, depende sa area, is eighty-five hanggang ninety pesos bawat kilo.
At yan yung walang antibiotic, hindi lumaki sa antibiotic ng mga manok.
Yes, yun ang pinaka-importante.
Yes. Simula sisiw yan, Idol.
Very well said. Sir Ronald Mascariñas ng Bounty Agro Ventures at Kiefer Ravena, salamat po sa inyong dalawa. Magandang hapon po.
Maraming salamat.
Salamat, Idol.
Magandang hapon, Idol.
Thank you po.
Kiefer, salamat.
Ayun.
Boss.
Thank you po. Totoo to, para sa akin talaga, mas masarap yung Uling Roasters.
Yes, opo.
Di ba natikman natin dito?
Opo. Ang dami nilang pinadala nung kailan dito, sir.
Pero mas maraming bumibili ng Chooks to Go.
Mhm.
Minsan, di ba meron tayong complainant na nireklamo niya yung kanyang biyenan ba yon?
Si, si nanay, opo.
Oo.
Habang nag...
Si, si nanay, eh, nagmamadali, bit, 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 bit niya yung kanyang Chooks to Go.
Galit na galit pa siya nun, idol.
<laughs> Ganito, ganito.
<laughs>
Oh, di bali na eh, siya'y uh, makataka sa atin, wag lang niyang bitiwan yung <laughs> Chooks to Go.
Bitawan.